Paano maglesensya ang mga lalaki sa ila miga mag lagaw Tagalog?
Be, punta nga lang ako saglit kila Jovan. May sasabihin lang ako. Sige na. Maganda ka naman eh. Di ba pagka maganda pumapayag agad sa mga hinihiling sa inyo? Sige na. Payagan mo na ako. Saglit lang naman ako. Maganda. Dara. Payagan mo na ako. Sige na. Saglit lang po, promise. Sige na, may kiss ka sa akin mamaya pag-uwi ko. Saglit lang naman ako eh. Sige na, maganda. Uy, magandang nila.
In Kinaray-a. Ay, kagwapa-gwapa gid ka akun miga, ah. Bi, pwede ko kadto sa anay sa pihak balay? Gwapa-gwapa ka man. Ma-shot-shot lang kami tani to danay sa pihak balay. Pwede ako kakadto to? Sige na. Ay, gwapa-gwapa gid tana akun miga, ah. Wara gid tana ti katupong kay kagwapa kang akun miga, ah. Bi, sige run, bi, ah. Makadto, ma-shot-shot lang kami anay. Dali lang man buhay to shot namun. Mauli man ko dayon. Hay, nako.